Yan po ang ginagawa yatang dahilan para na, ng mga traders para bumili ng mas mura na palay mula sa mga farmers. Yan po ay walang katotohanan ayon sa D A dahil mas bumibili sila ng marami at uh, nagbebenta sila, sorry, uh, bumibili sila ng mas marami na palay na hindi makakaapekto sa presyo pagbili ng N F A sa mga farmers. So, ang panawagan po ng uh, gobyerno at ng pamahalaan, ang mga farmers na nakakaranas ng ganitong klaseng pag, uh, pagtrato ng mga traders at gusto nilang murang bilhin ang mga palay dahil ginagamit nilang uh, um, excuse itong twenty pesos na programa ng Pangulo. Sabihin lamang po sa amin, sa D A, sa D I L G, sa D O J, at kami po ang magdidemanda sa mga traders na umaabuso. Muli, sa mga farmers natin, sa mga magsasaka natin, huwag po kayo matakot. Basta lamang kumpletuhin nyo ang inyong mga ebidensya hanggat maaari para po ito ay maging dahilan sa amin para sila ay habulin at idemanda. Maaari po kasi ito maging uh, kaso na economic sabotage. Kaya huwag po kayo mag-atubili na magsumbong sa amin.